Yan lang muna yung na-order ko kay Kuya Ted Store mga kasari. Lahat ay puro R C. Wala na, naka-reserve na yung mga kasalo. Ayan guys, si Mister na yung kumuha. Ayan, on the way na siya. Kunin na niya. Worth ano yun, one seven twenty lahat, puro R C lang. Kay Kuya Ted Store.
A few moments later.
So ito na guys, walang kasalo kaya ang kinuha ko na lang ay lahat R C. Kasi no choice naman din sila pag wala ng mga kasalo. Nabili yung mga customer ko ng R C. Kaya R C na lang dahil mabilis talaga maubos doon kay Kuya Ted yung mga kasalo guys. Naka-reserve na yung mga kasalo doon pati eight ounce. Kay Erich naman, walay. Laging walay. So yan yung mga nakuha natin kay Kuya Ted. Apat na R C Mega, dalawang case na mocho at saka itong mga maliliit. Yan. Yan, yung maliliit natin na R C. Meron pa naman akong maliit na Royal, konti na lang. Tsaka ano, mga Cobra. So yan na lang yung ating mga pamalit sa Coke, Sprite Royal na eight ounce. R C na lang. Di kasi gaano na nabibinta ang R C. Pero sa akin, mabinta pa rin naman. Ang hanap talaga nila ay Coke. Pati yung kasalo. So yun nga yung update ko sa inyo mga kasari. Wala tayong nakuhang mga kasalo at eight ounce dahil ubusan talaga kay Kuya Ted. Pagdating ng panel ay nauubos agad dahil ang dami na pong kumukuha agad. E kami sa looban, so hindi namin nakikita yung pagdating ng panel. So ubos agad guys. Kaya ang naiiwan na lang ay R C.
So di gaano nabibili ang R C. Pero sa akin, ayan, yun na lang yung kinuha ko R C dahil mabenta rin naman ang R C sa akin. No choice na yung mga customer ko. Uh, binibili rin naman nila yun pag mga pag wala na yung kasalo. So yun lang guys ang aking store update sa inyo mga kasari. Thank you for watching and happy selling guys. Thank you for watching guys. Bye.